Morning mga idol. Malamig ngayon sa labas. Tsaka mahangin. Bibili tayo ngayon ng pandesal mga idol. Kanina pa tayo gising. So, yun. Gising ko, tinignan ko yung nahuli kong kalaban. So yun, bisitahin siya ng mga anak ko yun mamaya. So, ngayon, bibili muna tayo ng pandesal. Bakery lang dito sa amin, nilalakad lang namin mga idol. Yan. Dahil yung mga nagja-jogging. Nagbabayabas sila nanay. Araw-araw ko yan nakikita tuwing umaga. Nag-jogging. Para maano yung katawan nila. Yung mga idol. Tapos dito nga pala nakatira yung sikat na vlogger. Yung sa kabilang iskinita. Nadadaanan ko yun pag pumapasok ako mga idol. Yan. Kaliwa kanan ng tricycle dito. Yan, bibili tayo ng pandesal. So yan. Tayo pandesal. 30. Ito, lapit na tayo. Hangin, grabe. Malamig. Ito pala. Papunta dun sa diretso yung kalsada niya. Papuntang ano yan. Dito tayo dyan. Parang walang pandesal. Wala. Sarado mga idol. Dito tayo sa kabila. Sarado yung tindahan ng pandesal. Yan tayo sa kabila. Yan. Yan tayo pandesal. Kaya nagsara yun.
Mamaya alas 7. Mabilis yan.
May bakery pa dito sa kabila. Ayan. Tapos mamaya pagkatapos natin mag-almusal, maghugas, tapos maglilinis ng kalapate mga idol. Sarado din. Nangyari? Sarado mga idol yung pandisalan. Oh, sarado. Doon tayo ng iba. Doon tayo sa dulo. May pandisalan dun eh. Nakabukas. Ayan, update ko na lang kayo mamaya mga idol. Medyo malayo-layo pa yung lalakarin natin. So ayan, update ko na lang kayo mamaya sa kalapati ko. So ayan, good morning. So maraming maraming salamat sa mga nanonood sa akin. Shoutout nga pala dyan sa kuya ko sa Caloocan. Kuya, baka naman bigyan mo ako ng magandang ibon para makapagsimula ako ng marami ng ibon ng lahi na Taiwan. So ayan mga idol, maraming salamat. Good morning, bye bye.